Hello, what's up mga lods? So back again with another video. Ayan. So, alam ko mga <laughs> lods, matagal yung late last na upload natin. And yan, pasensya na talaga at napaka-busy ng buhay natin ngayon. <laughs>
Pwede na!
Marami tayong pinaprepare. Uh, siguro sa on the next video, isi-share ko rin yon or next vlog. By the way nga pala, gumawa kami ni Missus ng uh, sarili naming vlog. Papakita ko sa inyo yung photo o yung um, channel. Yung photo ng channel. Photo ng channel.
Bahala ka sa buhay mo.
Yung, cha- <laughs> yung channel ito mga lods. Ayan, so kung gusto nyo rin i-follow yon, uh, nagkaka-start pa lang namin, uh, naputol rin yung pag-upload namin dun sa video dun sa channel na yon. At yun naman is more on like couple vlog. Ayan, yung mga vlog na ginagawa ko outside this channel. So dun ko nilalagay sa kabilang vlog. Ayan, kung gusto nyo makita yung mga pinaggagawa ko sa buhay ko.
Solohin mo yan.
Ayan. With my wife, of course. And so, yun. Share ko lang yun. So, nababasa ko pa rin yung mga comments nyo. So, nakita ko may nag-comment dun sa isa kong video na kapag bago daw mag-gym, anong usually na start mo munang ibuhat or ano yung training mo muna na gagawin. Ito, share ko lang mga lods. Hindi ako expert sa training. Uh, supplement-wise, hindi rin naman talaga ako ganun ka-expert. Okay? I do have some experience to share with you guys about that. Pero sa training per se, um, meron tayo, meron tayong alam sa training ng onte at yun, isi-share ko. Siyempre, na, naging baguhan rin naman ako sa pag-gym last time. Ayan. So, ito yung aking siguro mga top spots na pwede kong i-share sa inyo. So, yung big three ang isi-share ko sa inyo at i-explain natin to later on dito sa video na to. So, bago yun, pasok intro. Like, kung di pa kayo nakapag-subscribe sa channel, pasub at palike tong post na to at kung nakatulong sa inyo, pa-share na rin sa mga tropa tips nyo. Yan. So, yun nga yung big three na gusto ko i-share sa inyo guys is composed of bench press, squat, and deadlifts. Okay? So, ang bench press, alam naman natin to mga guys, kahit ang reverse form na ito, yung body weight natin is a push-up. Bench press. So, yun number one. Number two is yung squats. Alright? So, yung nakaupo ka, mag-squats ka, may Romanian. Yung basic squats, yung usually squats na nakikita natin sa videos, yun, yun yung squats. Deadlifts naman is yung may bubuhatin ka paharap. Romanian deadlift pala yung sinasabi ko ah, kanina. So, ito. Yung, pa, yung pa, paharap naman ang buhat mo. Yan. So, bakit ito ang recommended ko na i-perfect nyo, guys, kung nag-start pa lang kayo? Because, okay, because, yan, dahil natatarget na itong mga lifts na to yung large muscle groups natin. Bench press, diba? Chest. Yan yung primary. Secondary, ito ng shoulder.
Tsaka yung, uh, triceps natin. Of course, sinabi ko kanina guys, ha, I might be wrong on the secondary and, um, primary muscle groups to work out. So, kung may mali ako, paki-share na rin sa comment section kung may mali ako nasabi. So, yun. Ito lang yung pagkakaalam ko nung tuloy-tuloy pa yung buhat natin last time. Nung nagpe-prep pa ako nun for competition. Pero yun nga, sadly, <laughs> naputol kasi. Ano pa yun eh, uh, panahon ng uh, Hapon din.
Gusto mo nang manahimik, ha? Ha?
Panahon ng COVID last time. Yan. So, kung di nyo pa napapanood, may shinare akong video about that. Yun, shinare ko yung aking journey. Anyway, balik tayo dito sa video na to doon sa Big three. So, bench press yan. So, chest yung nauna, diba? Then triceps and delts or yung shoulder. So, yun. May nare-recruit siya ng mga minor muscle groups. So, parang, ano, parang nadodoble yung workout mo. Mas mabilis ka makapag-build ng muscle plus mas maganda yung hubog ng katawan mo, pag-build ng muscle mo, ng katawan mo in the long run. Okay? Number two naman is yung, uh, squats, di ba? Squats, ano ba yung ginagamit natin doon ng body part? Legs natin. Laking muscle group na ito. Ayan pa, yung gluteus natin, yung butt muscles natin, di ba?
Nice.
Yan. May core tayo. Abs rin, nag, nag-step, nag, ano yan, stabilize ng ating katawan habang nag-squats tayo. Then, next is parehas rin yung, um, back natin, di ba? Large muscle group, deadlifts, ginagamit yan. And yung hamstrings natin, nagagamit din yun pag nagde-deadlifts tayo, yung legs rin. Kaya minsan napapansin ko last time nung nagde-deadlifts ako, namamaga rin yung legs ko, yung hamstrings ko. Yan, after two to three days after ko mag-deadlifts. So, that is the best na workout. I-incorporate nyo yun dun sa training nyo. Marami tayong makikita online about the big three routine for beginners. Yan, yun na yung mismong keyword nyo. Big three routine for beginners slash bodybuilding. I-ganon nyo na lang. Lalabas na yan kay Google. <laughs> Pero kung ako yung tatanungin nyo, yes, yun yung must know, uh, must do for beginners. And of course, wag tayo mag-e-ego lifting. Gawin natin yung perfect form, proper form with the proper weight. Yan. And yung sa reps naman, repetitions, big three yan. So, hindi mo kailangan ng masyadong, uh, maliit lang na, na, um, repetition. So, let's say sa bench press around, uh, mga ten to eight. Actually, baliktad. Hindi mo kailangan mo <laughs> ng maraming repetition. Okay? Sa muscle groups na yun. So, bench press, mga ten to eight reps. Yan. Uh, pwede ka mag-pyramid. Kung di mo pa alam yon, please research mo lang siya. <laughs> Or i-share ko on other video. Pero ang best based on research is yung mga lower rep counts like six to ten. Yan. Yan yung mga best na reps for yung large muscle groups. Smaller muscle groups, let's say, um, yung biceps, triceps, yung mga yan, uh, delts, medyo maliit pa rin yan ang muscle group, mga higher repetitions. Yan. So, Ayun, uh, I hope na nagkaroon kayo ng idea about this. And kung meron kayong questions, lagay nyo sa comment section natin. And uh, tatry natin sagutin yan. And yun nga, nagkaroon na rin ng space yung phone ko <laughs> to edit video. So yun, hopefully, yes, tuloy-tuloy na yung uploads natin from here on. So happy two thousand twenty-four mga lods. And see you later on the next video.